Ayan mga kalodi, tayo magpo-floor wax sa araw ng Sabado ngayon mga kalodi. Ayan, at punta kayo sa aking button belt at pakipindot na lang mga kalodi nang sa ganun updated kayo sa araw-araw kong upload. Ayan. Ayan. What's up mga kalodi? Ayan. Sipag at tiyaga lang mga kalodi para sa ganun ating makamit ang ating mga minimithi sa bawat isa. Ayan mga kalodi, nandito tayo sa paaralan. Ayan. Magpo-floor wax tayo. Ayan mga kalodi. Ang sipag ni Leonardo alias Vlog. Ayan. Hawakan mo muna saglit. Wing, hawakan mo muna. Hawakan mo muna saglit. Bigyan mo muna ako. Ganyan lang. Harap. Huwag yung yan. Diba? Ayan mga kalodi. Tayo maglagay ng ang tawag dito, floor wax. Floor wax. Ayan.